At nakakuha po ako ng booking dito mga idol kasi nahabol ko po yung oras kasi meron po tayong regular customer po. Halika na idol, kunin na natin to.
Tumungo sa Sa limang metro, lumiko sa kanan papunta sa Kapakyawan Street. Sa isandaang metro, lumiko sa kaliwa papunta sa Macasaet Street. Sa apat metro, lumiko sa kaliwa. Sa apat metro, lumiko sa kanan papunta sa Main Street. Sa limang metro, ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon. Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Pagdating ko sa pick-up location, agad namang nakaantay si sir. O, di ba? Ito yung maganda, naka-ready, hindi yung pag-aantayin tayo. Binigyan ko na po siya ng shower cap at agad na po siyang sumakay. Then, yun na po mga idol, ihatid na natin siya kasi may nahabol tayong oras para sa ating regular customer.
Bago umalis ha.
Ito tayo, sir. Straight. At dahil po nagko-content tayo mga idol, syempre alam niyo na yung susunod, pinasubscribe natin ang ating pasahero at aabangan po niya to mga idol yung video na to dahil gusto po niyang makita at napaka-supportive ni sir sa mga motovlogger na kagaya natin mga idol to. Halika na mga idol, ihatid na natin si sir at malapit na rin kami makarating sa kanyang drop-off location. Ito na.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Oops, dadan sir. Dami ano dyan, sumasabit sir.
Oo nga.
Sir, salamat sir, salamat.
Thank you.
Limang piso ang tip ni sir. Maliit man o malaki na tip, dapat po nating pasalamatan mga idol, di ba? Pag-drop po po natin sa ating pasahero mga idol, nakakuha na po ako mula Napoles papuntang Bagong Bayan. Timing na timing mga idol dahil pauwi na rin po tayo. Na po natin na videoan mga idol yung pagkuha natin sa ating pasahero. So papunta na po kami yan sa Bagong Bayan. Dito na po kami dumaan sa C five. May inaantay po kasi tayong oras, although nag-a-adjust po ako mga idol kasi sa alas kwatro po ako lumalabas ng madaling araw. Kahit mga makailang pasahero tayo niyan mga idol, umuwi na po ako sa oras na seven or six thirty mga idol kasi may regular po tayong customer na inahatid natin sa Ford EDSA. At sinabayan na rin po natin ang pagbablog idol. Kung baga nag-a-adjust pa po tayo ngayon kasi nga busy-busy na po tayo.
Hindi totoo yan. Bola lang yan. Sira ulo.
JOHNXMOTO nga pala, gumagawa po ako ng mga content sa biyahe at bilang M C Taxi Rider at sa aming pagra-rides kung meron po kaming rides at lalong-lalo na po sa pag-D D I Y po ng motor. Yung mga basic lang po yung kaya natin gawin. Siyempre meron po tayong gamit. Imbis na pumunta tayo sa motor shop para po tayo makatipid, kung kaya naman natin gawin mga idol, gawin na lang natin. At kung gusto nyo po yung mga ganitong klaseng video, paki-like po, paki-subscribe at pakipindot na rin po ng notification bell para lagi po tayong updated sa ating mga video. Salamat po sa ating mga bagong subscriber, lalong-lalo na po sa rider community. Maraming maraming salamat.
Sa isang daang metro, lumiko ng bahagya sa kanan sa ilaw trapiko. Sa limang metro, manatili sa kanan sa sanga, tapos ikaw ay makakarating sa iyong destinasyon.
Nakarating ka na sa iyong destinasyon.
Salamat, sir.
Yes, sir. Naka-GCash
Opo, opo.